Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ng aking mga videos. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang supplement na ngayon ay nire-recommend na ng mga guidelines tulad ng European Society of Cardiology upang mapababa ang blood pressure sa mga pasyente na may hypertension. At pwede rin ito para sa mga pasyenteng gustong makaiwas sa pagkakaroon ng mataas na blood pressure dahil mayroon silang family history. So kung gusto nyong malaman kung ano ang supplement na ito at kung paano ito makukuha sa ating pagkain, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Kung inyong mapapansin, wala pa naman talagang pagkain na nire-recommend dati para sa mga pasyenteng mataas ang blood pressure. Madalas, pinapaiwasan lang sa atin ang pagkain ng maalat, pagkain ng mga red meat tulad ng baka, ng baboy, pero wala pa talagang pagkain na nire-rekomenda para makapagpababa ng ating blood pressure. Yung bawang, hindi pa ito recommended kasi kahit may mga small studies na lumalabas na ang bawang ay pwedeng makapagpababa ng blood pressure, wala pa talagang good scientific evidence, kaya kung inyong mapapansin ay hindi pa ito kasama sa mga guidelines. Pero ngayon, meron na isang supplement dahil ito ay napatunayan na ng good scientific evidence na nirerekomenda ng mga guidelines para sa mga pasyenteng may hypertension na makakapagpababa ng kanilang blood pressure. Sa pinakabagong recommendation ng European Society of Cardiology o ng E S C para sa mga pasyenteng may hypertension or high blood, nirerekomenda ang pagdadagdag ng potassium sa kanilang pang-araw-araw na pagkain o kaya naman ay pagkakaroon ng supplement ng potassium ng five hundred to one thousand milligrams per day. Ito ay dahil marami ng evidence ngayon na lumalabas na ang pagdadagdag ng potassium sa ating pang-araw-araw na diet o pagkain ay nakakapagpababa ng blood pressure. Sa unang pagkakataon, ngayon pa lang may supplement na nire-recommend sa hypertension. So ano yung mga gulay na mataas sa potassium? Halimbawa ng mga gulay na mataas sa potassium ay ang spinach, yung mga green leafy vegetables na pwede nating makuha tulad ng mga talbos, sila ay mataas sa potassium na pwede makapagpababa ng ating blood pressure. Ang patatas ay mataas din sa potassium. Ang isang tasa ng lutong patatas ay may content na around eight hundred to nine hundred milligrams ng potassium at karamihan ng potassium na ito ay nasa balat. So kung gusto natin na tumaas ang ating potassium intake sa isang araw, pwede tayong kumain ng isang tasang patatas na kasama at hindi natin aalisin yung balat.
Yung kamote ay mataas din sa potassium na parang patatas, so isang tasa na lutong kamote, makukuha na rin natin ang required na potassium in a day. Mataas din sa potassium ang kalabasa, ang mushroom, ang broccoli, at pare-pareho sila halos ng content ng potassium. So yung isang tasa ng ganitong mga gulay ay makakapagpataas ng ating potassium sa ating dugo na pwedeng makapagpababa ng ating blood pressure. Sa mga prutas naman, alam na natin na ang saging ay mataas ang potassium content. In fact, ang isang saging ay may content na four hundred to four hundred fifty milligrams ng potassium. So dalawang saging in a day, makukuha na natin yung gusto nating potassium content. Ang mga iba pang prutas na pwede ay tulad ng oranges, ng grapefruit or ng suha. Especially yung mga juices nito, yung orange juice, yung grapefruit juice ay mataas sa potassium. Sa mga isda naman, tuna ang mataas sa potassium. Sa mga karne, ang poultry or ang manok ay mataas sa potassium. At ang iba pang sources ng potassium ay ang nuts, wheat bread, at brown rice. By the way, ang mga pagkain na mataas sa potassium at mga supplements tulad ng mga salt substitute ay hindi nirerekomenda sa mga pasyente na may hypertension at may sakit sa bato. So kung ang inyong creatinine ay mataas, pinagbabawal ng mga doktor ang pagkain ng mga pagkain na aking mga nabanggit. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng video kung paano maiiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso, patuloy nyo lang na abangan ang mga bagong videos na aking ina-upload. Again, maraming maraming salamat and I will see you next time.